So hello guys, uh, good evening sa inyong lahat. So for today's video guys, uh, kung nakikita nyo guys, marami tayong isda dyan. May danggit, mayroong galunggong, at tamban, at mayroon pang tulingan. Dumami yung ano, isda namin guys, gawa ng uh, pumili si Missus ng isda at uh, hindi ko napansin yung kanyang uh, chat na bumili na pala siya ng ulam at ako ay nakabili din. Kaya dumami. At ito nga guys ay bumili ako ng galunggong dahil yung galunggong dito sa amin is uh, tag twenty na lang yung kilo. Kaya nagbili ako ng isang kilo guys. Ang gagawin natin dito is uh, uh, dadaingin natin siya or gawing lamayo para uh, makatipid tayo guys. Pag mura ang isda, uh, pwede tayong uh, magdaing guys para makatipid tayo sa buhay kasi sobrang uh, <clears throat> mahal na ng bilihin ngayon. So ito guys, ganito lang mag uh, magdaing ng isda. Ito siya isang tamban. Ang pag uh, pagbiak niya guys ay nagsisimula sa likod. Yan, kung napapansin nyo, dapat matalas yung uh, ating kutsilyo na gagamitin guys. So napakahusay ni Missus mag uh, daing o magawa ng uh, <clears throat> ang tawag ito? Lamayo. So yun. So ganyan lang guys, tanggalin natin ang ano, ang tinae niya. Din mamaya guys, ituturo ko rin sa inyo o ipapakita namin sa inyo ni Missus kung ano ang mga dapat na ingredients para uh, sumarap siya guys sa pag daing natin. Kasi lalagyan pa natin ito mamaya. Ang iba naman ito pag nagdadaing guys, kung nasa tabing dagat kayo, kahit yung uh, tubig na lang ng dagat guys, yung pinakaasin nyo, and pwede na yon. Pero hindi siya ganun kalasa. Dito guys, ituturo namin o ipapakita namin sa inyo mamaya kung ano mga ihahalo daw namin dito ni Missus para malasa siya guys, para talagang sulit yung ang sarap, yung hindi nakakaumay. So yun guys, ganun lang, ganun lang magdaing uh, ng isda. Itong pagdadaing is normal na buhay na to pag sa tabing dagat tayo nakatira guys. Siyempre yung mga isda na sobra-sobra natin is idaing natin. Then at the same time, binta o ulam. So dit, dahil dito tayo sa syudad nakatira, uh, kailangan natin itong gawin guys. Kasi minsan may time na sobrang mahal ng isda, may time naman na sobrang baba. Okay lang sana kung sobrang baba parati, kahit hindi na tayo magdaing.
Kaya lang yung panahon natin, uh, hindi pares-parehas. Minsan ang galunggong umabot ng uh, tag one eighty to, to what, two hundred. So ngayon, pumapatak siya ng twenty per kilo guys. Anyway, twenty per kilo, hindi naman siya ganun ka uh, sariwa guys. <clears throat> Kaya nag twenty per kilo na lang siya. Kaya ang gawin natin dito guys, ang magandang gawin natin dito is uh, daing o lamayo. So dito guys, papakita na namin sa inyo kung ano ang mga dapat na ingredients na ating gagawin para doon natin ibabad mamaya yung uh, isda na nabiyak natin guys. So dito guys, syempre una-una dapat mayroon tayong kalamansi. Kalamansi guys kasi pangpalasa talaga itong kalamansi. Para medyo ano. Then, kahit konti lang guys, kahit mga sampung pirasong kalamansi. Then, syempre, hindi lang kalamansi ilalagay natin dito guys. Kumpletuhin na rin natin sa rekado. Mayroong paminta. <clears throat> So, nilagyan namin siya ng dalawang, uh, dalawang balot ng paminta guys. Yung sa sachet lang. Mura lang naman yan. Parang five, five piso or dos. <clears throat> At syempre, uh, silver swan, yung tuyo guys. Yan. Lagyan natin siya. Yan yung pinaka ano natin, pangpa-alat. <clears throat> Para mas malasa talaga guys yung ating uh, lamayo. Then, kasi ibababad natin ito sa magdamag guys. Mamaya, eh, ilalagay natin sa ref. Then bukas, kasi mainit naman ang panahon ngayon, is ibilad natin siya. So, siyempre guys, hindi mawala yung bawang dyan. Yung bawang kasi guys, double ang purpose yan guys. Pangpasarap, at the same time, uh, ano siya guys, anti ano siya guys, anti high blood. Ito yung mga ingredients na dapat hindi natin, hindi mawala sa ating mga niluluto guys. Kasi nakakatulong ito sa ating kalusugan. So, yan siya guys. Kahit ganyan ang kadami, pwede na natin dyan ilagay. So, yun no. Siyempre guys, nandyan din, hindi mawawala yung sibuyas. Kasi pang ano yan guys, pang tanggal ng mga lansa-lansa guys. Kaya kailangan din talaga natin ng sibuyas at para sumarap lalo <clears throat> ang ating uh, pangpalasa na ano guys. Tinatawag nila parang uh, sauce na uh, diyan natin ibabad mamaya yung isda. Siyempre, ginisa. Hindi mawala ang ginisa dyan guys.
Yan, then mikos-mikos na natin yan guys. Hanggang sa sumarap at matunaw yung mga ano nilagay natin para mag-mix siya. Then, after nyan guys, syempre, gagawin natin dyan is, uh, yan, lagyan pa pala natin ng suka yan guys. Yung suka namin kasi nakalagay sa buti. Kasi kumpleto rekado na yun guys. May mga bawang, sibuyas, sili. So, para halo yung sarap niya guys. Para hindi natin malaman pag kinain natin guys. Hindi natin malaman kung anong klaseng sarap ito. So, yan lang. Mikos-mikos na guys. Uh, dyan. Ibabad na natin yung mga isda guys. So, yan kung napapansin nyo guys, sobrang dami ng nagawa ni, nagawa ni Missus na ano, nabiyak na isda. So, ibabad natin isa-isa. Yan guys, babad. Then, pag video puno na, ilipat na natin sa kabila guys. So, yun na yung mga finished product. Mamaya, i-ano na natin yan guys. Ilagay sa ref. Then, pag kinabukasan, is ibilad na siya para para tumuyo. Um, para ma-stock natin matagal guys. Ilagay natin sa lagayan na medyo safety para may pang araw-araw natin na ulam parati. So ito guys, matagal-tagal to, ilang araw din to na ulam. So sa halaga twenty pesos, makatipid na kayo masyado sa ulam kasi sobrang mahal ng bilihin ngayon guys. Kaya kailangan natin ng diskarte. So yan yung mga So yung tinatawag na lamayo guys, para masarap. Din dito guys, pag nababad mo na yan, kahit lutuin mo yan guys, medyo may lasa na yan. Pero mas maganda kung ibabad mo talaga siya na magdamag para <clears throat> mabalot talaga ng ano, tumagos yung mga uh, rekado sa loob. So yan. Then after nyan guys, pag natapos nyo na yan, puno na natin yan, nalagay natin lahat. Siyempre yung uh, sobra ng pinag uh, anuhan natin guys, ilagay natin din doon para <clears throat> uh, masabor, para magano. So yun guys, thank you sa inyong panonood. Ayan, may ulam na tayo pang araw-araw. Tagal-tagal din to guys, maubos. Thank you guys.